Ayan si Idol Jose. Ayan. Dito naman tayo. Ay, si Brog, si Boss Jan, tsaka si Boss Joey. Bali, apat kami na bangka.
Ate, amoy mo nga tubig.
Amoy putik! Update ko mamaya mga idol. Galing kami ng Tagpos, punta kami ng Bilibiran. Try namin kasi may nakapwesto na ron. Good morning. Ay, tanghali na pala. Tanghali na pala mga idol. Tuloy natin. Oh my God, di ko na maangat. Wow. Wow. Grabe. Jackpot tayo. Meron tayong ano. Ah, thank you Lord. Maril pa tayo uli. Kaya uwi na kami mga idol. Oh. Ah, grabe siksik. Walang eh. <laughs> Wala. Talaga ba? Grabe kapal. Ayan. Ayan, di na umuusad. Kaya mamaya uli. Ayan na mga idol, nakauwi na tayo. Ayan. So mga kulang-kulang 9 na kilo to. Ay, iba oh. Ito. Tapos siningi pa yun dun sa daungan ng dalawang malaki. Ayan, mga 9 na kilo nga huli ko. Yan. Thank you Lord. Jackpot tayo ngayon. 9 na kilo. Yan. 2 kilo rin yung plapla natin. Dalawa, lagot ang dalawa. Yan. Mahina na braided natin. Yan. Thank you for watching. Thank you Lord sa grasya.